guys. May hapon guys, ni ako sa balay sa ada ko sa akong anak guys. Kay na video ko na di guys kay so guys, iris na ko ang akong uban ng mga video guys. taon man di guys. Wa ko man toyo ang na i ang akong video. Naunsa man di guys? Ang taon Timaan gid guys, nadi pa ko kabalo. Timaan gid guys, nadi pa ko kabalo pag maayo guys. Kay agka iris ko pa gid guys ang akong cellphone. Agka iris ko pa gid guys. Basta nagvideo ko pag utro guys. Kay ayha ko na ginisya guys i-edit e kung manga kuha ano, guys kay gignan ako sa kusang ako guys nga dili ipa-edit nag -o -o guys nag, nag video ko pag otro guys dali sa tindahan sa akong anak kay ako may iyang gipabantay karon dali guys o hinaut guys nga <coughs> inyo kong supportahan sa akong pag video guys kay ang sa magyur na oh, guys, dili. guys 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 na kung awas guys so magkaring maungit kana guys sa bukas sa bukas ako gini paning kamutan guys nga dili kani mag purog ang akong kamot kaya sa magyur guys nga Bili ko man gid tuyoon nga